Halos 2 linggo na lamang, magsisimula na ang 90th Asian Games na gaganapin sa Hangzhou City sa bansang China. Ang 5-on-5 Men's Basketball National Team ng ating bansa o ang Gilas Pilipinas ay puspusan na rin ang pag-iensayo sa darating na quadrennial event ng Asian Continent. Ngayong araw nga ay naganap ang unang practice session ng Gilas Pilipinas para sa nalalapit na Asian Games. Si Coach Tim Cone ang interim coach ng ating national team matapos magbitiw ni Coach Chot Reyes dahil sa hindi magandang resulta ng FIBA World Cup. Hindi tulad noong si Coach Chot Reyes pa ang umhawak. Wala nang paligoy-ligoy pa si Coach Tim Cone. 12 players lang ang inimbitahan ni Coach Tim Cone sa practice session na ito. 12 manlalaro na hindi nag-atubiling tumugon sa hamon ni Coach Tim Cone na lumaban para sa bayan. Dumalo ang 12 players na ito sa imbitasyon ni Coach Tim sa naganap na practice session sa Philippine Sports Arena. Ito ay sina naturalized player Justin Brownlee ng Ginebra at former Ateneo big man Ange Kouame. Sa mga hindi nakakaalam, ang Asian Games Committee ay pinayagan ang multiple naturalized import na magrepresenta kada bansa. Kung matatandaan, ito din ay ginawa sa SEA Games na inabuso naman ng host nation na Cambodia. Well, bukod kina Brownlee at Kouame, present din ang mga FIBA World Cup players na sina Scottie Thompson at Japeth Aguilar ng Barangay Ginebra at June Mar Fajardo ng San Miguel Beermen. Andun din ang mga nakat sa FIBA World Cup pool na sina Calvin Oftana at Chris Newsome. Nagbalik gilas din naman si Stanley Pringle na naging parte din ng 2018 Asian Games roster na pinamunuan noon ni Coach Yeng Guiao. Ang mga big man na sina Mo Tautuaa at Jason Perkins ay inimbitahan din ng SBP. Surprise ang isinama sa pool si Magnolia Hotshots Banger, Calvin Abueva at ang elite scorer ng San Miguel Beermen na si The Bro, Terrence Romeo. Kung sakali makapasa sa pagsubok ni Coach Tim ang 12 players na ito, ito na ang bubuo sa Gilas Pilipinas ngayong Asian Games. Sa sentro, magtutulong sina June Mar Fajardo, Mo Tautuaa at Ange Kouame. Sa power forward naman, andyan sina Japeth Aguilar, Jason Perkins at Calvin Abueva. Sa wingman, magtutulong sina Calvin Oftana at Justin Brownlee. Sa shooting guard naman, sina Terrence Romeo at Stanley Pringle ang siyang makatulong sa opensa. Sina Scottie Thompson at Chris Newsome ang playmakers sa lineup na ito. Kapansin-pansin na hindi dumalo ang nasa wishlist ni Coach Tim Cone na sina Mikey Williams at Brandon Ganuelas Rosser. Si BGR ay nagpapagaling pa rin ng kanyang injury, habang si Williams naman ay wala pa tayong impormasyon kung bakit wala siya sa practice session. Makakatulong ni Coach Tim Cone ang buong Barangay Ginebra squad para sa paghahanda ng national team. Magkakaroon ng practice game ang Gilas Pilipinas at Barangay Ginebra sa mga susunod na araw. Target ng Gilas Pilipinas na maiuwi ang gintong medalya na huling nakuha ng Pilipinas ay noong 1950s pa. Ano sa tingin nyo mga kabola? Kaya bang makuha ng Gilas Pilipinas ang gintong medalya kasama ang 12 players na inibitahan ni Coach Tim Cone ngayong Asian Games?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.